Hello mga kalola! Gusto nyo ba na gumawa ng pangontra sa aso, yung mga pumupupong aso sa mga kapitbahay ninyo? Ganito ang gawin nyo. Talagang effective to. Gumawa ng isang 1.5 na tubig. Isali natin dito sa isang timba. Dito sa isang timbang maliit. Yan. Salina natin. Nasalina na natin yan. Dagdagan natin kasi kulang eh. Dagdagan natin ng tubig. Ayan yung tinang binili ko. Yan ang ilalagay natin sa timba. Titimplahin natin. Teka, gupitin natin ang dulo para mabilis mailagay yung tina. O, ayan. Ilagay na natin itong tina. Dito sa balde. Sa balding maliit. Ayan. Kailangan kumulay yan. Ayan. Siguro marami na yung tina na yan. Ayan. Ayan. Ngayon, haluin natin yung tina. Haluin natin hanggang sa kumulay. Kumulay ng kumulay. Yan, kumulay na. Ngayon, lagay na natin yan sa mga bote na katulad ng gantong bote, ganyang boteng malalaki. Para yung aso daw ay, yung nagre-reflect daw yung blue, para daw yung aso hindi nagpupupo kung saan-saan. Sige, lagyan na natin yung bote. Dahil wala tayong imbudo, ito ng measuring cup. Tina lang naman yan eh. Yan. Ating ilagay dito. Yan, hanggang sa mapuno, hanggang sa siya mapuno. Hanggang sa mapuno. O ayan, natapos na natin yung tatlong bote ng may tina. Talagang effective. Nagawa ko na talaga to eh. Isang linggo na hindi talaga tumatae yung aso sa may halaman namin at saka dyan sa harap namin. Dati puro taya. Naku, nakukonsume ko araw-araw. Ngayon, lagay na natin. Lagay natin dito. Ay, kalabaw, nalaglag. Yan, nalaglag. Tapos itong isa, lagay natin dito. Yan. Lahat yan may mga bote. Effective yan, effective sa mga aso. Itong mga tubig para naman sa pusa. Sa pusa naman yan. Para yan sa pusa. Ayan, para yan sa pusa naman. Yan, nilagyan natin. Tapos lagyan natin yung iba.
Si yung poop. Dito yung tumatae yung aso. Dito, tumatae yan dyan sa ibabaw ng aking paso. Yan. Nilagyan ko yan. Effective talaga. Tapos, itong sa tubig para naman sa pusa. Ayan. Kasi dito tumatae yung mga pusa dyan. Diyan yung mga pusa. Yan, dito ngayon natatakot na sila. O, hanggang dito na lang. Pa-share nga ang video ko. Subscribe niyo ako sa aking YouTube channel. Bye! See you next vlog.